Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Scorpio para sa Marso tres, dalawang libo't dalawampu't lima. Ang araw na ito ay may dalang isang natatanging enerhiya para sa iyo, Scorpio. Ang buwan ay nasa ilalim ng tanda ng Taurus, na nagdadala ng isang kalmadong enerhiya na nagsisilbing balanse sa iyong masidhing espiritu. Sa pagkakataong ito, hinihikayat ka ng sansinukob na ipakita ang iyong tunay na kulay sa mundo, na hindi natatakot sa paghuhusga o sa mga kahihinatnan ng pagiging totoo sa iyong sarili. Habang pinagninilayan mo ang misteryong bumabalot sa iyong isipan, subukan mong tingnan kung paano ang pagkalito o kawalan ng kasiguraduhan ay maaaring maging daan upang mahasa ang iyong pananaw sa buhay. Minsan, ang mga bagay na hindi natin nauunawaan ay siyang nagtuturo sa atin ng mahahalagang aral. Habang binabaybay mo ang agos ng araw, hayaang ang iyong likas na pag-usisa ay gumabay sa iyo patungo sa mga bagong ideya at karanasan. Ang pagiging bukas sa pagbabago at sa mga bagong pagsubok ay maaaring magbigay sa iyo ng mga mahahalagang pananaw na magpapalalim sa iyong pag-unawa sa iyong sarili. Ang mahinahong enerhiya ng Taurus ay lumilikha ng isang matabang lupa para sa pagsasama ng iyong katawan at isipan, kaya naman ngayon ay isang magandang pagkakataon upang alagaan ang iyong kalusugan, pisikal, mental, at espiritual. Ang kakayahan mong sumisid sa lalim ng emosyon ay isang pambihirang regalo, ngunit ito rin ay maaaring maging isang hamon. Ang malalim mong pakiramdam sa mga bagay-bagay ay maaaring maging sanhi ng labis na pag-isip o kaya'y pagdududa sa sarili. Sa halip na hayaang ito ay bumigat sa iyo, gamitin ang enerhiya ng araw na ito upang yakapin ang iyong emosyon at gawing sandata ang iyong nararamdaman. Ang iyong damdamin ay isang makapangyarihang gabay, at kung matututunan mong gamitin ito ng tama, makakamtan mo ang isang mas matatag na pananaw sa buhay. Ngayon ay isang mahalagang araw upang magbigay pansin sa kung paano mo inihahayag ang iyong sarili sa iba. Sa iyong pakikipag-usap sa mga tao, tandaan na hindi mo kailangang ikubli ang iyong tunay na damdamin upang magustuhan ka ng iba.
Ang pagiging ikaw mismo, kahit minsan ay mahirap, ay ang tunay na daan upang makabuo ng mas matibay at makabuluhang koneksyon sa iyong paligid. Ang mundo ay nangangailangan ng isang taong kasing lalim at kasing tapat mo, kaya huwag kang matakot na ipakita ang iyong tunay na pagkatao. Ang iyong pananalapi sa araw na ito ay maaaring humingi ng masusing pagsusuri. Bagamat maaaring may mga bagong oportunidad sa harap mo, kailangan mong tiyakin na ang mga ito ay may pangmatagalang benepisyo sa iyong buhay. Huwag padalos-dalos sa pagdedesisyon, lalo na kung ito ay may kinalaman sa pera. Ang iyong matalas na pakiramdam ay isang mabuting sandata upang makita kung alin ang tunay na makakatulong sa iyo at alin ang maaaring magdala ng pabigat sa hinaharap. Sa aspeto ng kalusugan, ang iyong katawan ay nangangailangan ng pagpapahinga at pangangalaga. Bagamat malakas ka sa labas, mahalaga rin na bigyang pansin ang iyong kalusugang mental at emosyonal. Ang simpleng paglalaan ng oras para sa meditation, ehersisyo, o kahit isang tahimik na sandali ng pagninilay ay makakatulong upang maibalik ang iyong enerhiya. Ang tamang pagkain, sapat na tulog, at pag-iwas sa stress ay magbibigay ng balanseng kalusugan na kailangan mo upang magpatuloy sa iyong mga adhikain. Sa paglipas ng araw, bigyan mo ng halaga ang bawat pagkakataon na mapalapit sa iyong sarili. Ang paglalakbay patungo sa pag-unawa sa sarili ay hindi isang bagay na natatapos sa isang araw lamang, kundi isang patuloy na proseso ng pagkatuto at paglalago. Yakapin ang iyong mga kalakasan at tanggapin ang iyong mga kahinaan, sapagkat dito mo matutuklasan ang iyong tunay na halaga. Ang iyong maswerteng kulay ngayon ay pula at itim. Ang pula ay sumisimbolo ng tapang, determinasyon, at enerhiya, habang ang itim ay kumakatawan sa karunungan, misteryo, at proteksyon. Ang pagsusuot ng mga kulay na ito o pagsasama ng mga ito sa iyong kapaligiran ay maaaring magdala ng positibong epekto sa iyong aura. Ang mga maswerteng numero mo ngayon ay pito, labing isa, at dalawamput dalawa. Ang mga numerong ito ay nagdadala ng kakaibang lakas na makakatulong sa iyong paggawa ng desisyon at pagharap sa mga pagsubok sa araw na ito. Maaari mong gamitin ang mga numerong ito sa mga maliliit na aspeto ng iyong buhay, tulad ng pagpili ng oras para sa isang mahalagang gawain, upang madagdagan ang iyong swerte. Para sa maswerteng gawain, subukan mong magsulat ng iyong mga damdamin o iniisip sa isang journal. Ang pagsasalin ng iyong emosyon sa papel ay makakatulong upang maproseso mo ang mga ito ng mas maayos.
Maaari ka ring maglaan ng oras para sa isang mahabang paglalakad sa isang tahimik na lugar, tulad ng isang parke o tabing dagat, upang maibalik ang iyong koneksyon sa kalikasan at mas lalong malinawan ang iyong isipan. Sa pagtatapos ng araw, subukan mong pagnilayan ang lahat ng nangyari. Ano ang iyong natutunan? Paano ka lumago bilang isang tao sa pamamagitan ng mga karanasan mo ngayon? Ang bawat araw ay may dalang bagong kaalaman, at kung ikaw ay magiging bukas sa mga ito, mas mapapalapit ka sa iyong tunay na layunin sa buhay. Sa kabuuan, ang araw na ito ay puno ng mga oportunidad para sa iyo upang tuklasin ang iyong sarili at ang mundo sa mas malalim na paraan. Yakapin ang iyong damdamin, gamitin ang iyong katalinuhan, at maging tapat sa iyong sarili. Ang iyong paglalakbay ay patuloy na bumubuo ng isang mas matibay at makabuluhang kinabukasan. Magtiwala sa proseso at ipagpatuloy ang pagiging ikaw, dahil sa pagiging totoo sa iyong sarili, makikita mo ang tunay na liwanag na iyong hinahanap. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.